Hello guys! Welcome back sa channel natin. Ano? So, this morning, nagising tayo na maganda yung pakiramdam natin. And then, ito, nag-iinom ako ng uh, turmeric tea na isa sa tumulong upang makarecover tayo sa sakit natin. So, as a stroke uh, survivor, kumbaga, da, ang mga maintenance natin na para sa high blood natin. So, tinanggal na lahat ng doktor ko, guys. So, sa status ng health ko, uh, out of one hundred, masasabi ko uh, ninety percent na. Of course, ang ten percent nandyan pa kasi mayroon pa akong uh, konting manhid, konting-kunti, very slight, ano. And then, uh, ang maintenance ko is hindi sa uh, during the time na na-stroke ako, kundi yung maintenance ko is sa panibagong sakit na nagkaroon ako, yung autoimmune uh, disorder natin. So, siyempre, re- related pa rin yun doon. Kumbaga, komplikado na. Pero kumbaga, yung gamot ko sa, sa high blood is tinanggal na. Yung mga maintenance ko, tinanggal na ng doktor. So, isa lang masasabi ko, nakatulong talaga sa akin is yung turmeric at yung pagkain ko ng pagkain na walang lasa, walang asin, guys. Isa ho yun sa nakatulong sa akin para na matanggal yung mga gamot na yun. Kasi, uh, bumababa na yung B P ko eh. Pero once na kumain ako guys na may lasa o may asin, sabog, sumasabog siya. So, pati yung vitamins guys, hindi nga ako umiinom kasi pag uminom ako ng mga vitamin B ko, kagaya yung, yung na multivitamin, sabog, sumasabog ako, tumataas yung B P ko. So, uh, okay na ako yun sa one hundred over seventy, uh, slight yung pakiramdam ko na numbness, uh, okay na ho ako niyan. Basta ang importante yung pagkain ko is yung walang asin. So, isa sa nakatulong sa akin yung turmeric tea tuwing umaga bago ang lahat. Ito muna iniinom ko. Yan muna ang aking uh, pinapasok sa tiyan ko. So, uh, at saka yung exercise ng thirty minutes every day. So, isa ho yun sa makakatulong sa atin upang na talagang makarecover tayo o gagaling tayo guys. Yung pag-exercise natin yung thirty minutes. Yung mga previous ko ng mga video, yung mga pakinding-kinding ko dyan, yung mga pasayaw-sayaw ko dyan, isa ho yun sa mga therapy na ginagamit ko sa sarili ko para lubusan ho akong gumaling. So, uh, yesterday, uh, yun nga, nag-meeting kami ng doktor ko. So, nagulat nga siya sa akin kasi Layo-layo na daw ng pinagbago, parang normal na daw ako. So, okay lang. So, meeting kami, hindi sa check-up ko, kundi sa business, ano, sa trabaho. So, hindi pa ako nagtanggap ng mga trabaho kasi gusto kong gumaling ng lubusan. Ano, pero willing akong magbigay o magturo ng mga masasarap na mga menu na pagpilian niya. So, ganun no guys, mag-o-open yung doktor ko ng uh, franchise, ng magandang franchise sa San Jose. So, pagka-open niya, so pipilian niya yung mga food na i- i-suggest ko at ituturo sa chef cook niya. So, bilang isa na rin yun sa pagpasalamat ko sa kanya na, na one click niya yung sakit ko. Kumbaga, one month lang. Since na nagmula ako sa Manila, two thousand twenty-two na ang sakit ko is uh, uh, stroke. Ano, two thousand twenty-two ako na stroke. At saka yung numbness sa katawan ko is uh, almost thirty-five years kasi eighteen years old pa ako. So, parang na ano niya, napagsumpay-sumpay niya lahat na one click niya ako ng one month sa mga resita niya. Sa resita niya, guys. So, at saka, ano, yung mahigpit na sinasabi niya talaga sa pagkain. So, sa pagkain talaga ako nagtutok. Hanggang ngayon, yung resita niya sa akin na pagkain, yun ho yung ina-apply ko sa sarili ko. That's why na isa ho yan sa nakatulong. Uh, actually, yung gamot guys, alternate yung iniinom ko eh. Kasi siguro pag sufficiente ako siguro sa pera, baka binili ko yun lahat, ano. At iniinom ko ng three times a day o two, o two times a day. Kasi yun yung nasa prescription niya. Pero nga, siyempre kulang tayo sa budget at, at napakamahal na mga gamot. Kaya pag, ang pag-inom ko guys, uh, nung una once a day lang. And then, uh, ano na, alternate na. And then, once a week na. Pero at least guys, pumapasok yung gamot. Isa ho yun sa natutuhan ko sa self-medication guys eh, na, na yung pag-inom ko ng gamot is alternate. Hindi ho tuloy-tuloy. Uh, what I mean, tuloy-tuloy man siya, hindi man ako nag-stop. Pero, hindi ko nasunod yung prescription ng doktor nga three times a day kag two times a day. Ano nga, after meals, hindi ho. Kundi, once a week or once a day, yun ho yung ginagawa ko sa pag-inom ng gamot. Hindi ko ho gininom na, ginsunod ko yung prescription ng doktor kasi number one, uh, sa budget. O kahit may budget ba, pero parang hindi ko nasunod. At saka hindi ko talaga nasunod. Nag-focus talaga ako sa pagkain. So sa tingin ko, para sa akin, sa self-medication ko, yung totaling na mapagaling nito sa akin yung pagkain. Kasi since na kumain ako na walang asin, Bumababa yung B P ko hanggang natinanggal na lang ng doktor ko yung, yung maintenance ko kasi mababa. Kaninang umaga nga pagising ko is, ah, ninety-seven, eh, so i-run off natin one hundred over seventy, o di ba ganun? So, kailangan mo pa ba mag-maintenance ng gamot sa high blood no ang baba-baba na, no? Ma-anemic na ako nito. Ah, nag-, ang, at, at, ang isa pa, tulog. Nagatulog ako ng, tama pala yung sinasabi ng doktor, no, na once na matulog ka ng maaga, automatic, sa gusto mo sa hindi, kusang ginigising ka ng sarili mo o kusa kang ginigising ng mata mo. Kusa kang ginigising ng katawan mo kasi kumbaga enough na yung tulog mo. Yun pala, tama pala yun. Ako kasi noon, noon pa, nagtatrabaho ako, pag magis-, pag matulog yung amo sa kakamat matulog. Tapos, minsan natulog sila ng alas onse, di, yun din, dapat yun na rin ang tulog mo. Pero pag higa mo, hindi ka pa matulog kasi yung mga bagay na sa sarili mo na hindi mo nagawa, gagawa, gagawin mo, magsi-cellphone ka. So, hindi ka makatulog. Pero, nagigising pa rin ako ng, ng tama sa oras kasi obligado kang magising dahil trabaho mo yun pagka umaga. Pero iba pala yung tinatawag na medication sleep, no? Ang medication sleep pala na tinuturo sa akin ni doktor na matulog ka ng maaga. Ah, hindi nagsasabi nga na mag-nap ka eh, kundi matulog ka ng maaga dahil sa pagtulog mo ng maaga, pag tama ang tulog ng katawan mo at tama ang tulog na, na hinahanap ng energy ng katawan mo, kusa kang gigising. Sa pagising mo na yon, kahit anuhin mo pa yan katulog, hindi ka na makatulog. Kasi kumbaga, full ka na eh, full of energy ka na sa tulog. So, ito yun, ito yung mga experience ko sa during the time na naga-therapy ako or naga-gamutan kami. So, isa ho yun sa natutuhan ko ng, ng sleep therapy na tinatawag o full sleep na tinatawag. So, tama nga guys, kasi uh, observe ko talaga na pag matulog ako ng maaga, eight o'clock tulog na ako. Nagigising na ako para mag-C R, ano, magwiwi. Ano, minsan na isang beses, minsan hindi. Pero pagdating ng alas singko or four thirty, kusa ang mata kong ginigising. Inibinibilang-bilang ko, eight hours na eh. Oh, eight hours na. Hanggang dyan lang yung capacity ko. Kahit anuhin ko pa yan kaibalik na matulog pa ako mahaba, wala naman akong trabaho. Hindi na. Hindi mo na talaga magawa. Kasi kumbaga, yun nga ang sinasabi ng doktor pala na hindi mo mapipilit na ang sarili mong matulog kahit hindi mo isipin kasi full energy na yung tulog mo eh. Ang, ang katawan mo kasi ano, active, active sa lahat na bagay. Kaya hindi, ang pagtulog mo, hindi mo mapipilit na itulog mo kasi full tulog ka na. Ang case naman kasi na hindi ka makatulog kasi marami kang iniisip or marami kang iniinda, iba naman daw yun. Iba naman daw yun na case. Pero i-observe mo sa sarili mo na once na matulog ka na maaga, Pagka umaga, kusa kang nagigising. Pagkagising mo, igising mo na yan. Huwag mo na ihiga kasi pag ihiga mo daw yan, mamimigat ka na. Kasi kumbaga, na-over ka na. Na-over, na-over energy na yung katawan mo. Hindi niya na makakayanan. Mamimigat ka. Tama nga naman. Saka, saka ko lang na-realize yung mga ganong bagay, ano? Doktor lang pala talaga yung maka-explain. Tayo naman kasi pag sinabi natin na, ay matulog tayo ng alas onse o magising tayo ng maaga. Ibig sabihin, uh, naiipon daw yun. Pag tuloy-tuloy yung mga ganong bagay, naiipon daw yun hanggang sa darating ang punto na sisingilin ka. Tama nga naman. Kasi ako naranasan ko ho yun. Yung pagtulog ng mga ganyan, pinagmalaki ko pa nga dati nga may, may, ban, may clock, may, may clock body ako na kumbaga kahit ano ako kapuyat, kahit ano ako dyan, kahit nagtatrabaho ako, alas kwatro nagigising talaga ako may trabaho. Pinagmamalaki ko pa yun. Matulog ako ng alas dos, gigising ako ng alas kwatro. Hindi, hindi nahihirapan magising yung mga kasama ko sa trabaho sa akin kasi nagigising ako. Sabi nila, ate, napuyat ka. Bukas hindi ka makagising. Katwiran ko lagi, ako pa, gigising ako. Yan, totoo yun. Kasi nasa mind ko, gigising ako ng alas kwatro, nagigising ka. Pero kulang ka sa tulog. That's why siguro nga naipon-ipon kaya siningil ako ng mga, mga, mga bagay-bagay, no. Kaya pala sabi ng doktor ko, kung sundin mo ako, gagaling ka. So, sunod ko yung payo niya. Yung hindi ko lang nasunod yung gamutan, eh, yung gamot. Kasi hindi kaya ng bulsa. Pero regarding sa kain na walang asin, sinunod ko yun at pagpahinga ng maayos at pag-exercise ng maayos. So, ito kumbaga, nasa ninety percent recovery na tayo. So, uh, ang gusto ko pang ma-achieve talaga yung matanggal itong numbness ng right hand ko. Kahit sabihin ko na may maintenance ako na vitamins, pero gusto ko ito matanggal. Kaya once na ito ay matanggal, so alam ko na babalik sa normal. Kasi ito, pag hindi ito matanggal yung sa right side mo, na kasama dito sa spine, ang bigat nandyan pa rin eh. Dumarating pa rin ang bigat. So, yun na nga guys, yung tip ko sa inyo sa fast recovery ko, yung full sleep na tinatawag, yung tamang tulog. So, see you sa my next video.